Kakapanayam po natin sa linya ng telepono ang tagapagsalita po ng Philippine General Hospital, si Doctor Jonas Del Rosario. Doctor Del Rosario, magandang gabi po sa inyo.
Uh, magandang gabi po sa inyo rin.
Okay, Doc, ano po ang dahilan o nag-udyok po sa P G H para ibalik po itong mandatory na pagsusuot po ng face mask dyan po sa P G H po, Doc?
Uh, kasi nga po, uh, nababalitaan natin at meron din kaming mga nako-confirm na nagiging positive sa COVID, na they come to P G H, may respiratory symptoms, at uh, iba po ay positive sa COVID. At uh, kagaya po ng nailabas na ng D O H na medyo tumataas na ang bilang ng COVID sa community, uh, minarapat po namin na ibalik na po yung mandatory wearing of mask po kapag nasa P G H ka. Pag nasa premises ka ng P G H, uh, at least ang minimum po ay yung uh, surgical mask po ang isusuot.
Okay, so dyan po sa P G H, Doctor Del Rosario, may mga na-admit pong pasyente na positibo po sa COVID nineteen?
Uh, sa ngayon po, ang huling bilang po, meron po kaming patients na walo na may COVID. Dalawa po dito ay adults at anim po ay bata.
Ano po ang kanilang kondisyon? Sila, ito po ba ay mild o severe cases po ng COVID po, Doc?
Yun pong dalawang adults, uh, mild lang po. Uh, ang tawag po namin ay incidental COVID. Uh, sila po ay uh, nag, na-admit sa P G H primarily sa ibang sakit. Meron po silang comorbidity, pero uh, nag-test po silang positive sa COVID. So, so hindi naman po talaga COVID yung primary reason nila kung ba't sila na-admit. Doon naman po sa pedia, may dalawa po doon na severe cases ng COVID pneumonia. At yung pong natitirang apat, uh, uh, yung iba naman po ay mild to moderate lang.
Mm-hmm. Okay, ah, so Doctor Del Rosario, yung pong mga pupunta po dyan, ang restriction lamang po ninyo ay yung pagsusuot po ng face mask, hindi naman po kailangang pang magpa-test.
Hindi naman po. Uh, magpapat, well, una po, ang, yung mandatory masking po, actually, yun pong unang tinutukoy na eh, sa aming mga healthcare workers po, no? Kasi po, for, uh, nagkaroon na po kami ng policy na kung hindi ka naman pupunta sa mga clinical areas, hindi ka makikipag-interact sa mga pasyente, at nandun ka lang sa mga administrative offices noon o sa paligid ng P G H, pwede ka namang hindi mag-mask, no? Kaya lang ngayon po ang ginawa namin, mandatory na nga po kahit saang lugar kang nasa P G H, at least magsusuot ka ng mask. So yun po tayo primarily para sa aming po mga employees. Now at the same time po, syempre marami pong taong pumapasok sa P G H, mga uh, kung ano-ano po ang kanilang mga rason, no? Meron po, syempre marami po doon, merong mga kamag-anak na may sakit, uh, meron din pong mga ibang nakikipag-transaction uh, sa P G H. Yun po, kailangan din po nilang magsuot ng mask kahit hindi po sila pupunta sa mga ward, uh, kundi pupunta na sila sa mga ibang areas po ng P G H. Uh, mandatory po lahat ng papasok sa premises ng P G H, magsusuot na po ng mask.
May mga pinipirmahan po ba ulit, um, Doc, na mga forms kung saan tinatanong po kung mayroon pong sintomas? For instance, yung pong bibisita po sa P G H?
Wala pa pong ganon, pero uh, um, ang katotohanan po talaga ang gusto namin ay parang honesty po sana na kung ikaw ay may nararamdamang ubot sipon. Una-una, kung ikaw ay may nararamdamang ubot sipon o meron kang lagnat, dapat hindi ka na siguro, hindi ka naman dapat talaga pumunta sa sa P G H. Hindi mo kailangan dumalaw sa mga may sakit, hindi ba po? Kasi baka ikaw ay makahawa. Kahit na hindi pa COVID yan. Uh, ngayon po, yung mga pasyente po na tinetest namin, eh, yun po ay yung mga meron po symptoms na merong ubot sipon, may lagnat. Yun po na mandatory po, nira-rapid antigen, or kung hindi po conclusive, minsan po ay R T P C R.
Well, on that note, maraming salamat po ha, sa update at sa mga impormasyong ibinahagi niyo po sa amin, Doctor Jonas Del Rosario, ang tagapagsalita po ng Philippine General Hospital. Salamat po, Doc.